Magandang araw mga ka-outer. Uh, ito na naman po, pinakamainit na issue ngayon. Sino ba talaga ang nagbenta o nakikompromiso sa China para sa West Philippine Sea? Uh, mukhang maganda-gandang tanong yan. Eh, ngayon, lumalabas na si Duterte na naman. Ano ba yun? Galing sa isang Chinese to, ah. Sa mismong Chinese official. Eh, hindi natin alam kung sino talaga. Nagtuturoan na nga eh. Nung panahon ni PNoy, sinabi ni Duterte, si Trillanes, inutusan ni PNoy. Pagdating kay uh, Duterte, siya naman. Eh, hindi natin alam kung sino talaga ang nagbenta. Ako, delikado na naman tayo. Kaya hindi talaga natin pwedeng sabihin uh, matatahimik o hindi talaga tayo matatahimik dito sa issue na to kasi mismong sa atin, sa atin galing kung sino talaga yung benta. Kaya malakas ang loob ng China eh. Kasi meron pa nga ako isang nabasang article eh na sinabi, parang pinangako sa China na pag ano, nanalo, eh mapupunta talaga sa kanila yung ang yung uh, West Philippine Sea. Grabe, ano ba naman ito? Pero hindi talaga natin alam kung sino talaga ito nagsasabi sa kanila. Uh, pagdating, kasi meron na naman sinabi si Robin na naman. Ewan ko. Bahala na po kayo kung sino po talaga. Turo dito, turo doon, turo dito, turo doon. Nako. Pero, isa lang matibay na sinasabi. Sa panahon ni dating Presidente Duterte, sa kanya nagmula. Yung galing sa Chinese official po yan.